Diploma muna, tas diskarte. Kasi mas madaling dumiskarte pag marami kang diploma o kung may diploma ka. Pero hindi ko rin sinasuggest na not unless maging dean ka, gusto mo maging tumaas sa school, gusto mo ay marami kang titulo. Sa akin, isang diploma lang okay. Meron tao akong kilala na sobrang daming titulo, diploma, halos tatlo yung courses niya. Hindi naman siya nagugutom, pero ang tawag niya sa sarili niya, intellectual. Pero hindi siya makakonect sa mga kapwa niya. Bakit? Kasi nasanay kang ang kausap mo ay yung inaaral mo at hindi yung tao. Yung tao, para ka nagche-chess. Magkakaiba tayo ng reactions. Walang kumpletong reaction tayo sa isa't isa. Meaning, walang same. Kung paano tayo nag-usap kahapon, Bro David, hindi pwedeng same ngayon pa rin. May similarities pero hindi same na same. Bakit? Maraming factor sa katawan natin. Pwedeng kulang ka sa tulog ngayon, pwedeng puyat ka, pwedeng may hangover ka, pwedeng nag-away ka sa pamilya mo, and everything. So yun ang sinano ko. So doon lalabas ang diskarte. Pag hindi ka marunong mag-adjust, laging gusto mo ikaw yung masusunod. Hindi. Kung isa lang pipiliin, initially, lalo na sa third world country, Pilipinas, diploma. <clears throat> Pero aminin ko, kung nasa US ako ngayon, billionaire ako. Diskarte.